Ay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang Vivo Y11. Ang problema nito, kalahati lang yung LCD. Ito, walang, ayan o, blackout. Dito lang siya meron. Ngayon, ang gagawin natin, kapag ganito, natatouch pa naman siya, kaya lang, hindi na makita rito. Ayan, hanggang dyan lang. Kaya, pagka ganyan, magpapalit na kayo ng LCD. Unang gagawin natin, tanggalin natin yung kanyang SIM tray. Ayan. At magbabaklas tayo ng kanyang back cover. Ayan. Dito sa ilalim, ayan. Sungkitin nyo lang siya, ganyan. Ayan o. Para matanggal yung kanyang lock. Ayan. Kapag kaya nyo ng kuko, kukuhin nyo na. Pagka hindi, paikot. Ganun ang gawin nyo. Medyo pasikwat na ganyan ng konti. Paikot yan. Ngayon, itong fingerprint, andito yung kanya, flex. Ayan o. Ito. Tanggalin nyo yan. Para hindi siya maging istorbo. Ayan. Sungkitin nyo plastic. Tabi nyo lang. Ngayon, pangalawang gagawin nyo, tanggalin nyo yung mga tornilyo ng board. Ito. Sapagkat magtatanggal tayo ng back cover ng ating board. Iaangat natin yung flex ng kanyang battery. Saka yung battery, tatanggalin din natin sapagkat tatanggalin yung flex ng ating LCD nasa ilalim ng battery. Ayan, kaya obligadong tanggalin natin to. Ayan, double check lang natin. Ayan, meron pa isa. Ito yung sa flex ng battery. Ayan, yung tinatanggal ko na yan. Ito. Ganyan nyo muna siya. Tanggalin nyo na rin yung flex ng power button. Ayan. Dito, angat nyo yung green na plastic na yan kasama yung white. Tapos, lalagyan natin siya ng para madali nating tanggalin. Itong nilalagay ko na to, ayan, electronic thinner yan mga kabutingting. Madali na siya nating tatanggalin. Ganito ang paghila dyan eh. Ayan. Ayan. Tanggal na, di ba? Tabi lang natin. Ngayon itong plastic, iangat nyo rin yan. Ganyan. Kahit kalahati lang. Kasi ito naman yung flex ng ating LCD. Ayan. Ito. Ngayon, dito sa ating LCD, ang gagawin natin, dito, ito speaker cover yan. Kailangan maiwan yan eh. Sungkitin nyo lang siya rito. Ganyan. Dito, ayan o, iiwas nyo siya. Yung curve. Para maiwan siya. Ayan o. Dali nang tanggalin to pag ganyan kwan. Ayan o. Ayan o. Hanggang dito sa ilalim. Tapos ibubuka nyo siyang ganun. Ayan. Para matanggal nyo yung ayan. Ito. Ngayon, pag natanggal nyo na siya, ang gagawin nyo, ito, lilinisin nyo yan. Kasi may mga naiwang dikit yan eh. Ayan. Paikot.
Para pagka nilapat natin mamaya yung ating LCD, eh, hindi siya nakaangat. Ayan. Pagka naikutan nyo na siya, check lang natin para hindi siya nakaangat mamaya pagka tinest. Tapos tetestingin natin yung ating LCD na bago. Ngayon, ito yung ipapalit natin. Ayan. Y11. Ito yung luma. Ngayon, i-trial muna natin bago natin siya i-fix. Testingin natin. Ayan, kabit nyo lang na ganyan. Tapos, kabit nyo yung flex. Ngayon, ibalik nyo yung plastic niya. Ayan. Tapos, yung battery, ikabit natin. Ayan. Kabit nyo tong flex ng power button para mai-on natin. Ngayon, itry natin siyang i-on. Ayun, oh. Lumabas na yung kanyang Vivo. Ayan. Hintayin lang natin kung wala siyang diferensya. Kung good yung ating LCD. Ayan mga kabutingting, oh, nag-open na. Nahingi natin yung password kanina dun sa may-ari. Ayan. Ayan. Nagagalaw siya, di ba? Ngayon, kumuha kayo ng isang application. Halimbawa, itong calling. Igalaw nyo ganyan. Kapag gumagalaw yung mga tinatamaan niya na application, ibig sabihin, okay yung ating, ayan o, ipapalit na LCD. Kailangan paikot yan. Ayan o. Ayan. Kailangan lahat yan gumana. Ayan, halimbawa, kuha kayo ng ito, contact. Ayan, kailangan yan paikot na yan. Paikot niyan. Ayan. Ayan o, gumagalaw, di ba? Pagka ganyan, pwede na nating i-fix yung ating LCD. Ayan. Okay, fix na natin mga kabutingting. Off muna natin.
Ayan. Tanggalin nyo ulit yan. Tapos, lalagay na natin yung didikitan na natin. Kaya mga kabutingting, idikit natin. Simulan nyo rito. Ayan. Paikot. Di baling sumobra siya. Huwag lang kukulangin sapagkat pag kinulang yan, maaaring makita yung ating backlight. Ayan, paikot yan. Dito, hanggang dito rin siya. Yan. Naikutan nyo. Pwede nyo nang ilapat yung kanyang LCD na bago. Yan. Pati na lang. Okay. Kaya mga kabutingting, i-fix na natin. Yan, ganyan nyo lang siya. Yan. Tulak nyo ng pababa. Tapos pagka pataas naman, pakaliwa. Yan. Para lumapat siya ng maayos. Ayan, meron siyang pinaka-guide. Yan. Ngayon, lapag nyo siya. Tapos, i-fix nyo na yung kanyang flex. Bali, ito, bubuin na natin to mga kabutingting. Ayan. Sapagkat na-testing naman na natin kanina. Ngayon, isunod natin yung kanyang battery. Ayan. Kabit natin yung flex ng power button. Ayan. Iayos lang natin mabuti. Okay. Sunod natin yung cover ng ating board. Ayan.
Ay, kabit natin yung mga tornilyo. Tapos, susunod natin yung kanyang back cover na. Yan, double check lang natin. Ilang pang tornilyo. Yan. Okay. Sunod natin ito. Fingerprint niya. Higa niyo siyang ganyan para madali. Yan. Tapos, ito. May lock yan dito. Yan. Tapos yung tornilyo. Ayan. Pagkakabit, ganyan. Unahin niyo sa ibabaw. Ayan. Maririnig niyo naman yan, tutunog yan eh. Ayan o. Ibig sabihin, pagka tumunog, lumapat na siya. Ayan. Paikot yan. Doblehin nyo, paulitin nyo. Ayan. Ngayon, gagamitan natin siya ng clamp. Patutuyuin natin siya ng kalahating oras para lumapat ng maayos yung ating LCD. Ayan. Hintayin lang natin mga kabutingting, kalahating oras. Saka yung higpit niya, katamtaman lang. Higpit natin. Hintayin natin yung kalahating oras. Okay. Okay. Kaya mga kabutingting, kalahating oras na ang lumipas. Tanggalin natin. Ngayon, ibabalik na natin yung kanyang SIM tray. Ayan.
Tapos, ang isusunod natin, lilinisin natin yung pinagtanggalan natin ng, ay yung pinagdikitan natin sa labas. Ayan, dalawa yung SIM niya. Okay. Yan, huwag nyo kakalimutan kasi bibili pa kayo ulit pag nawala yan. Yan. Ngayon dito sa gilid na to, ganyan lang paglilinis niya mga kabutingting. Daliri lang, paikot. Para pag nilapat yung bagong tempered glass, yan, hindi siya nakaumbok. Yan. Pupunasan na lang natin mamaya yan para malinis. Yan. Okay. Ngayon, i-on natin. Ayan o. Tayo lang natin. Ito na yung ginawa natin. Ayan. Magagamit na nung may-ari.